Mukha eh, no?
Ay.
Yung paa naging mukha. <laughs> Paang mukha pala.
Maganda siya, artistahin.
<laughs> Tita. I-vlog ko daw. I-vlog daw.
Sabi ko yung may-ari ng kuko ang maganda.
Kaso may ay. Biglang bumalik eh. Ay.
Ay.
Ang ganda.
Ang ganda eh.
Maganda talaga.
Tama. Singgera.
Hoy, kahit hindi ako nag-aayaw mag-inom.
<laughs>
Sisira mo pa ako sa vlog.
Morena!
Tapos pwede ko naman i-cut-cut ano.
Ako lang po ito. Si Omar po, ang karpentero at
I-post-post ko dito sa gilid ta.
Omar, akala ko
Naku, ano sila, oh, late na sila.
Pasensya na po kung natakot po kayo sa akin.
Ano, mamaya buhay na buhay yan. No?
Naku.
Iniwan na din po sa akin
Kaya nga sabi ko,
Parang baliktad yung ano nila.
dapat kumain mo na eh. Maganda.
Ano po nangyari sa inyo? At paano po kayo nakawala sa mga
Yung may-ari ng kuko maganda.
Ang ganda ito.
Pakita ka.
Sa ngayon ay kailangan ko ng tulong.
Mamaya ipakita ko siya.
Mabili ako, pero huwag mo sabihin kay Ashley.
Ay! Oh my God! Nag-order pa lang ako.
Pero kung pakita kay Ashley, makadera yun.
Balita kay Binibining Chinita.
Huwag sabihin kay Ashley,
Oh, Oo. <laughs> Nagdadamot na kay Ash.
Nandito ba ako?
Kasi si Hingin.
Naman, kada akyat yun, ay, te, dire-diretso na siya mag-ayos.
Dito pa kami.
Mm.
Ay, bahala siya. Pagdadamutan ko siya highlighter.
Ay, ang cute niya. Pero parang ang onti ng laman, mas madami sa Careline.
Sa mga karanasan
Ay, hindi ka na nag-curline, nag-auto ka.
Hala, totoo nga, jelly siya.
Hala. Ito na lang talaga ang mahaba.
Pinindot mo.
Hindi pa.
Jelly, tignan mo.
Lahat ng kuko mo putol.
Isang akong anghel.
Kasi nakarang yan. Isa dito to.
Ito na nga eh, di ba?
Paharang ka dyan eh.
Kaya nga akyat.
Ay, kagi.
Matapang na babae.
Dalawang flashlight muna kaya, nahiya ka.
May flashlight ba to?
Yung,
Yung cellphone ni Mama Mirs?
Meron.
Ayun na nga po.
Ay, oo nga.
Yan na ang ingrown.
Ito na yung ingrown niya.
Malaki pa.
Eduardo, wala na tayong gamot.
Very good. Clap your hands.
Ito ay magiging suliranin kapag meron nasaktan sa atin.
Clap your hands.
Galing, galing, galing. Makakaulit, makakaulit.
Hindi na rin sapat ang mga pagkain na meron tayo.
Lamig.
Ay, paano pala yun kapag ano yun,
Si Minyong,
Hindi.
nagsisi Ano nagsisipa, ano yun yung sa,
Siret.
Sipon.
hindi, may sakit yung ano eh, yung,
May lagnat kasi kuya.
Aircon, ma'am.
ano yung nagsisi siya eh, tapos may ano, may
Nagkukul?
Hindi na kinakaya ang buhay natin
21.
Cool yun, pag gano'n.
dito.
Hindi!
Sino ba naman hindi masisiraan ng bait?
Pag yung letter E, error yun, ma'am.
Nakalimutan ko.
Lalo't araw-araw tayo humaharap sa panganib.
Pag letter E, error yun.
Mm.
O kaya nagbe-blink siya ng number.
Si siya eh. Tapos wala siyang lamig.
Huwag kayong magpapatid.
Check natin, baka malaman ko.
Pagkahingi mo ako, sakaling bumagyo ang
Ang tagal na nun, hindi namin binuksan eh.
Ang tagal na, ba't bago?
Kasi nakailang paayos kami dun sa ano, sa sanggat sa nalaman na nilang ng Samsung.
ako nang bahalang maghanap ng gamot na
Eh bawal pala yun yung sa iba ka magpa-ano, kailangan sa kanila.
Halos sa utang Kaya ikaw na ang bahala ng
Eh, ganun din naman, ma'am.
Mm.
Ganun din.
Kaya nga eh.
Kasi kung sa,
Tapos gusto nila magbayad ako ng parang penalty.
Sakaling matulungan kayo, kinakailangan ng ayos.
Ay sabi ko bakit magbabayad? Nung una reklamo namin ng bili ng ano, hindi nila inaksyonan agad, nalaman lang nilang ganun.
Doon sa kanlurang bahagi ng Ilupo kayo listahan.
Mama Mirs, perang pantakip ha.
ano yun, ma'am, ganun din naman kung sa company kayo or sa on-call.
Oo. Mm.
Kasi sa on-call, kasi mabilisan. Magagawa agad, mapupuntahan agad.
Tsaka Samsung din sa inyo.
Paano kita makita mo?
Pag sa company, mag-aantay ka pa ng 2 weeks or 1 month bago may schedule yan.
Oh, Samsung yan.
Mm.
Ganun mangyayari. Kaya mas maganda kung sa on-call kasi ganun din naman. Tsaka mas mahal ang presyo ng company, ma'am.
Yan na ang ingrown.
Ay, kung pa ako dyan.
Ito na yung ingrown niya.
Malaki pa.
Eduardo,
Mm.
Okay na to, ma'am.
Oh.
wala na tayong gamot.
Very good. Clap your hands.
Ito ay magiging suliranin kapag mayroon na sapat sa
Clap your hands.
Galing, galing, galing. Makakaulit, makakaulit.
Hindi na rin sapat ang mga pagkain na mayroon tayo.
Lamig.
Okay, linisin pa, ma'am.
Ay, paano pala yun kapag ano yun,
Si Minyong,
Hindi.
Siret.
nagsisipa, ano yun yung sa,
Sipon.
tabi ka sa
<laughs>
hindi, may sakit yung ano eh, yung,
May lagnat kasi kuya.
Aircon, ma'am.
ano yung nagsisi siya eh, tapos may ano, may
<laughs>
Nagkukul?
Hindi na kinakaya ang buhay natin
21.
Cool yun, pag ganun.
dito.
Hindi!
Sino ba naman hindi masisiraan ng bait?
Pag yung letter E, error yun, ma'am.
Nakalimutan ko.
Lalo't araw-araw tayo humaharap sa panganib.
Pag letter E, error yun.
Mm.
O kaya nagbe-blink siya ng number.
Si siya eh. Tapos wala siyang lamig.
Huwag kayong magpapatid.
Check natin, baka malaman ko.
Pagkahingi mo ako, sakaling bumagyo ang
Ang tagal na nun, hindi namin binuksan eh.
Ang tagal na, ba't bago?
Kasi nakailang paayos kami dun sa ano, sa sanggat sa nalaman na nilang ng Samsung.
ako nang bahalang maghanap ng gamot na
Eh bawal pala yun yung sa iba ka magpa-ano, kailangan sa kanila.
Halos sa utang Kaya ikaw na ang bahala ng
Eh, ganun din naman, ma'am.
Mm.
Ganun din.
Kaya nga eh.
Kasi kung sa,
Tapos gusto nila magbayad ako ng parang penalty.
Sakaling matulungan kayo, kinakailangan ng ayos.
Ay sabi ko bakit magbabayad? Nung una reklamo namin ng bili ng ano, hindi nila inaksyonan agad, nalaman lang nilang ganun.
Doon sa kanlurang bahagi ng Ilupo kayo listahan.
Mama Mirs, perang pantakip ha.
ano yun, ma'am, ganun din naman kung sa company kayo or sa on-call.
Oo. Mm.
Kasi sa on-call, kasi mabilisan. Magagawa agad, mapupuntahan agad.
Tsaka Samsung din sa inyo.
Paano kita makita mo?
Pag sa company, mag-aantay ka pa ng 2 weeks or 1 month bago may schedule yan.
Oh, Samsung yan.
Mm.
Ganun mangyayari. Kaya mas maganda kung sa on-call kasi ganun din naman. Tsaka mas mahal ang presyo ng company, ma'am. Ang ginagawa namin sa mga board ng sira, binabaklas na namin kilo, binabaklas.
Bibili ka na lang ng bago. Ari ng kuko. Ang ganda. Ayan o. Uy! Tingin ka muna.
Ah, nahiya ako!
Jennifer. Ultim pati pangalan maganda rin. O, ayan. Bayan na.